You have the contract amount for the 1,214 flood control projects of Discaya from 26, 77.9 billion pesos. 77 billion, tas ang estimated penalties mo, 300 billion.
Kailangan managot lahat ng involved dito sa anomalyang to. Hindi lang yung mga tao sa loob ng DPWH na involved dito, ninakawan ng mga kababayan natin. Kailangan maibalik natin ang pera ng mga kababayan natin.
Magandang balita ang inilabas ng Department of Public Works and Highways ngayon. May malaking halaga raw na aabot sa 300 bilyon ang posibleng ibalik ng mga tinatawag na Discaya family matapos mapatunayan ang pagkakasangkot nila sa mga palpak na flood control projects. Ang perang ito ay mula sa multa na ipinataw sa kanila dahil sa mga kaso ng sabwatan at pandaraya sa mga bidding na ginawa nila noong nakaraang mga taon. Ang mga proyektong ito ang dapat sana ay nagpoprotekta sa mga bayan at lungsod laban sa matinding pagbaha. Ngunit dahil sa mga mali at sabwatang nangyari, hindi nagamit ng tama ang malaking pondo ng gobyerno. Ang tanong ngayon ay kung gaano nga ba kabilis na ibabalik ang perang ito sa kaban ng bayan. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Salamat. Ayon sa ulat ng DPWH, dalawang kaso ng bid rigging ang naisumite sa Philippine Competition Commission. Ang una ay laban sa Wawao Builders, IM Construction Corporation, SYMS Construction Trading at St. Timothy Construction Corporation, kasama ang ilang opisyal at empleyado ng DPWH Bulacan First District Engineering Office. Ang ikalawang kaso naman ay laban sa SunWest Incorporated at ilang tauhan ng DPWH Regional Office 4B. Ibig sabihin, hindi lamang pribadong kumpanya ang nadawit kundi pati mga mismong opisyal ng ahensya. Sa mas malalim na pagsusuri ng DPWH, lumitaw rin na ang Discaya ang may pinakamalaking papel sa lahat ng ito. Sila ang nakakuha ng pinakamaraming kontrata na may kinalaman sa flood control projects. Mula taong 2016 hanggang 2025, mahigit 1,200 kontrata na ang napunta sa kanila. Dahil dito, sila ang tinukoy bilang pangunahing may pananagutan at sila rin ang pinagmulta ng may pinakamalaking halaga. Sinabi rin ng DPWH na buo at malinaw ang ebidensya na kanilang isinumite. Hindi na kailangang maghintay ng matagal para makumpleto ang dokumento dahil lahat ng kailangan ay ibinigay na nila sa PCC. Dahil dito, umaasa ang mga opisyal na mas mabilis ang magiging proseso ng pagdinig at pagdedesisyon. Kung magiging mabilis nga ito, masisiguro na hindi na matatagalan ang pagbabalik ng 300 bilyon sa gobyerno.
Kung iisipin, napakalaking halaga ng perang ito. Sapat ito para pondohan ang mga bagong eskwelahan at ospital, pati na rin ang paggawa ng mas maayos at totoong gumaganang flood control projects. Sa tamang paggamit nito, ang makikinabang ay hindi lamang ang mga lungsod kundi pati ang mga probinsya na taon-taon ay nakakaranas ng pagbaha. Ngunit ang mas mahalagang usapin dito ay hindi lang ang mismong halaga. Ang mas malaking tanong ay kung paano masisiguro na hindi na mauulit ang ganitong sistema ng sabwatan. Kung hindi ito matutuldukan, baka kahit may perang bumalik ngayon ay maulit lamang ang parehong sitwasyon sa mga susunod na taon. Sa pagpapatuloy ng balita tungkol sa mga flood control projects, lumabas pa ang mas malinaw na detalye mula mismo sa Department of Public Works and Highways. Ayon kay Secretary Vince Dizon, aabot sa 1,214 na kontrata ang nakuha ng mga kumpanyang pagmamay-ari ng mag-asawang Pacifico, Curlee Discaya at Cezarah Rowena Sarah Discaya simula pa noong 2016. Ang kabuuang halaga ng mga kontratang ito ay umabot sa 77.9 na 3 bilyon. Ngunit ngayon, dahil sa alegasyon ng pandaraya at sabwatan sa bidding, maaari na silang pagmultahin ng hanggang 300 bilyon. Ipinaliwanag ni Dizon na kung mapapatunayan ang manipulasyon sa bidding, ang unang kaso ay may katumbas na multa na 110 milyon. Para naman sa mga kasunod na kaso, 250 milyon ang katumbas ng bawat isa. Dahil napakarami ng kaso laban sa kanila, mas malaki pa raw ang multa kaysa sa kabuuang halaga ng mga kontratang naibigay sa kanila. Ipinapakita nito na seryoso ang gobyerno na managot ang mga sangkot at maibalik ang pondo sa kaban ng bayan. Kasabay nito, sinabi rin ng kalihim na nagsampa ang DPWH ng 12 kaso ng bid rigging at bid manipulation sa Philippine Competition Commission. Ang mga kasong ito ay nakabatay sa ebidensya na nakuha mula sa imbestigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee. Ito ang unang batch ng mga kaso na isinampa at inaasahan na matatapos ang proseso sa loob ng 3 buwan. Ang mabilis na aksyon na ito ay tugon daw sa direktang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na agad papanagutin ang mga sangkot at bawiin ang nakaw na pera para maibalik sa taumbayan. Kung titingnan ang listahan ng mga kompaniyang isinama sa kaso, hindi lang Discaya ang nadawit. Kasama rin dito ang Wawao Builders na pagmamay-ari ni Mar at Ala Arevalo na may tatlong kaso, IM Construction ni Robert Imperio na may dalawang kaso-kaso, SYMS Construction ni Sally Santos na may dalawang kaso, St. Timothy Construction Corporation ng mag-asawang Discaya na may dalawang kaso din, at SunWest Construction na konektado kay dating Ako Bicol Party List Congressman Zaldy Co na may tatlong kaso.
Hindi lamang ang mga kompanya ang pinagtuunan ng aksyon. Inihain din ng DPWH ang mga dokumento sa Professional Regulation Commission para hilingin ang pagbawi ng lisensya ng 20 engineer na sangkot sa anomalya. Isa sa mga pangalan na lumabas ay si dating Bulacan District Engineer Henry Alcantara. Kasabay ng pagsusumite ng dokumento, nilagdaan ng DPWH at PRC ang isang kasunduan para magkaroon ng maayos na palitan ng impormasyon at mas matibay na pagtutulungan sa pag-imbestiga ng mga paglabag nila. Ayon kay Dizon, kailangan pa ng matibay na ugnayan sa pagitan ng dalawang ahensya upang masigurong hindi lamang mapanagot ang mga sangkot, kundi maiwasan ding maulit ang parehong problema sa mga susunod na taon. Sinabi rin ni PRC Chairperson Charito Zamora na agad nilang kikilusin ang mga reklamo at bibigyan lamang ng 15 araw ang mga respondent upang magsumite ng kanilang paliwanag. Pagkatapos ay bibigyan rin sila ng karagdagang 15 araw upang maghain ng position paper, kaya inaasahan na sa loob lamang ng ilang buwan ay matatapos na ang kanilang proseso. Kung pagsasamahin ang lahat ng ito, malinaw na seryoso ang gobyerno sa paglilinis ng mga anomalya sa mga proyektong may kinalaman sa flood control. Hindi lang malaking multa ang ipinataw nila, kundi pati ang posibilidad na mawalan ng lisensya ang mga propesyonal na ito na lumabag sa batas. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagbawi ng pondo, kundi isang hakbang para ipakita na ang pananagutan ay dapat ipatupad mula sa pinakamalaking kompanya hanggang sa mga individual na may kasalanan. Sa paglilimita ng mga detalye mula sa mga ulat ngayon, may bago ring hakbang na lumutang na makakatulong para maibalik ang pera ng bayan at pigilan ang susunod na anomalya. Una, nakuha na ng Anti-Money Laundering Council ang utos mula sa Court of Appeals para i-freeze ang mga asset na kaugnay sa mga irregularidad sa flood control projects. Kabilang dito ang 57 bank accounts, 10 real properties at 9 na sasakyan. Ito ay malaking hakbang dahil kahit natukoy ang multa, ay kailangan pa ring pigilan ang paglilipat o paggastos ng mga ari-arian habang may investigasyon. Sa ganitong paraan, hindi matatakas ang mga may sala at hindi mawawala ang maaring balik sa kaban ng bayan. Isa pang mahalagang aksyon ay ang isinagawa ng Commission on Audit. Pinamunuan ni COA Chairman Gamaliel Cordoba ang direktiba para gawin agad ang fraud audit sa mga flood control projects sa Bulacan mula Enero 2022 hanggang Hulyo 2025. Layunin nito na tukuyin kung may ghost projects o proyektong bang nasa papel lang ngunit hindi naipatupad at kung may substandard na gawain sa mga natapos na proyekto.
Kasama sa sinuri ang pisikal na pagdalaw sa site, geotagged na larawan at dokumentong teknikal upang masiguro ang aktual na nagawa. Ilan sa mga proyektong binanggit na nais imbestigahan ay mga flood control work sa Bulacan na ginamitan ng mga kontrata ng Sims Construction Trading, St. Timothy Construction at iba pa. Bilang karagdagang hakbang, inirekomenda rin ng COA ang pagsasampa ng kaso laban sa ilang engineer at opisyal ng DPWH para sa ghost at anomalous na proyekto. Ito ay indication na hindi lang ang kompanya ang tinitingnan, kundi pati ang mga taong may direktang tungkulin sa pagpapatupad ng proyekto. Sa ganitong magkakasunod na hakbang gaya ng multa, pagsisiyasat sa proyekto, pangangalaga sa assets, at paghabol sa mga responsable, nagiging mas malinaw ang direksyon ng pagbabago. Ang mahalaga ngayon ay hindi lamang ang ideya na may parusa, kundi ang katiyakan na ang parusa ay magreresulta sa pagbawi ng pera at hindi mauulit ang pangyayari. Tingnan natin ang bisa nito sa hinaharap. Kapag tunay na naipawalang bisa ang ilang lisensya, na-freeze ang ari-arian, at may malinaw na resulta ang audit sa Bulacan at iba pang lugar, magiging babala ito sa sinumang magsasamantala sa sistemang pampinansyal ng bayan. Mapapaisip ang iba na hindi ligtas ang paglabag dahil may kakayahan at determinasyon ang pamahalaan na bumawi at magpataw ng pananagutan. Ngunit hindi rin mawawala ang mga hamon. Kailangang tiyakin rin na patas ang imbestigasyon, may transparency sa pagpapasya ng PCC, COA, PRC at iba pang kasangkot. Importante rin na may follow-through. Ang multa at pinag-freeze na asset ay tunay na maibabalik at gagamitin sa proyektong kapaki-pakinabang sa publiko. Sa pagtatapos, ang laban para sa 300 bilyong multa ay hindi lang usapin ng pera, ito ay pagsubok rin sa kakayahan ng sistema na panagutin ang mga makapangyarihan. Ito rin ay panawagan sa mamamayan na bantayan at tanungin ang pamahalaan sa paggamit ng pondo. Kung magtatagumpay ang lahat ng hakbang na ito, maaari nating masabing nagsisimula na ang bagong mukha ng paglilinis sa mga proyekto ng bayan. Ngayon, matapos ang lahat ng ito, sa tingin mo, ito na ba ang ganap na simula ng panibagong pamamalakad sa mga infrastructure projects o magkakaroon pa rin ng mga butas na susubukan pasukin ng iilan? I-share mo naman ang opinion mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.